Hindi lang mga politiko, pati artista, pwede ideklarang persona non grata. Sina Daryl Yap at Ai Ai de las Alas, pinuna ng Quezon City dahil sa video na binago ang city seal at tinawanan. Si Lea Navarro ay naideklarang persona non grata sa Mindanao matapos ang umano'y insensitive na komento niya kaugnay ng magkakasunod na lindol sa lugar. Si Candy Pangilinan, naging kontrobersyal sa Baguio dahil sa biro sa mga Igorot. Si Ramon Bautista, naban sa Davao matapos ang hipon joke sa kababaihan. At sina Rosmar Tan at Rendon Labador, tinuligsa sa Palawan dahil sa umano'y gulo at kawalang respeto sa lokal na pamahalaan. Ano nga ba ang persona non grata? At may bisa nga ba ito sa batas? Lahat ng yan ating alamin sa Legally Yours.
At para lubusan po nating maunawaan ang usaping persona non grata, nandito na po ngayon kasama po nating umaga si Attorney Eliza Aviles Badagwas. Good morning,
Good morning,
Good morning po.
Attorney!
Good
attorney.
Is it Eliza, Alisa po?
morning. Eliza po.
Eliza.
Eliza.
Ayan.
Mm.
Bati ka muna po sa mga kada natin.
Ah, good morning po sa lahat ng ating mga televiewers, sa ating mga kada.
Yun.
Ayan, attorney.
Eto na nga, naririnig natin to sa mga news, nababasa sa social media. Ano po ba ang ibig sabihin ng persona non grata?
Yes, ah, recently, no, sikat itong topic na to,
Meron, oo.
Meron na naman.
itong persona non grata. Meron na naman.
<laughs>
So, ano nga ba ang persona non grata, no? Ano ang literal meaning niya? So, persona non grata, ito ay isang Latin phrase which literally translates into unwelcome person.
Yep.
So, pag sinabi nating unwelcome, ibig sabihin, kapag pumunta siya sa isang lugar na yon, hindi siya katanggap-tanggap.
Mhm.
So, maaaring sa city or sa municipality. Ah, saan ba nag-originate itong pag-declare sa isang tao bilang isang persona non grata? So, ang origin po nito is actually under the nineteen sixty-one Vienna Convention on ah, International Relations. Um, pag sinabi kasi doon na when we declare a person as a persona non grata, it applies to international law. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin, ah, for example, ang isang diplomat or someone who is in a diplomatic mission in a certain country, meron siyang ginawa na something offensive or ah, labag sa mga rules and laws ng host country.
Mm. Mhm.
Itong host country natin, meron siyang karapatan na i-declare itong tao na to as persona non grata. Ibig sabihin, pwede nilang paalisin doon sa kanilang bansa at hindi na pabalikin kailanman itong tao na to.
Mm-hmm.
So doon natin inadapt yon, yung declaration ng isang tao as persona non grata, especially ng ating mga local government units? Um, kapag ang isang individual ay nakagawa ng something offensive to the community or something na neglectful or masama na uh, it brings harm to the community on that certain city or municipality, ang ating local government unit ay naglalabas ng resolusyon. Diba, ang mga sangguniang bayan natin, nagda-draft sila and then they pass this resolution saying na this person is unwelcome to that certain city or municipality.
Mhm.
Ibig sabihin, ah, hindi na siya katanggap-tanggap para sa kanilang mga mamamayan dahil nga meron siyang ginawang something offensive against them.
Hmm.
Mm-hmm.
So, nandito tayo sa question na ano bang epekto kapag ang isang tao ay dineklara bilang persona non grata?
Yes.
Hmm.
So, sa madaling sabi, wala po siyang any legal implications. Mm-hmm. When we speak as to the legality of the issuance of this resolution, wala, wala po siyang epekto.
Oh. Hmm.
Kasi ang resolution, it is a uh, mere expression of sentiment or opinion ng isang legal authority to a certain subject matter or on this case, on a certain individual. Wala siyang legal implications unlike sa mga ah, common misconceptions ng tao na once they declare a certain individual as persona non grata, ang akala nila hindi na po pwedeng pumunta doon yung tao na yon.
Mm-hmm.
So for example, here in Quezon City, pag dineclare ka dito ng L G U na ikaw ay persona non grata, ang misconception ng tao ay itong tao na to,
Bawal ka doon.
Hindi na
Pero
yes, bawal na siyang
pwede.
oo.
pumunta, hindi na siya makakatapak sa loob ng Quezon City. Well, in fact, hindi naman talaga.
Yep.
Okay, kasi bakit? Ito pong right to travel and right to abode, ito po ay protektado sa ating saligang batas.
Mhm.
Yan po ay under Article three, Section six of the nineteen eighty-seven Constitution. Ibig sabihin, ah, hindi po pwedeng ipagbawal ng lokal na pamahalaan ang pagpasok ng isang individual sa kanilang city or municipality dahil protektado ito ng pinakamataas na batas na meron tayo sa Pilipinas, which is the Constitution. Ano bang sabi dito sa Section six, no? Meron tayong karapatan na mamili kung saan natin gusto manirahan at kung gusto natin mag-change of residence, po pwede.
Mm-hmm. Pwede.
Mhm.
And then the second part said, meron tayong karapatan to travel kung saan natin gustong pumunta.
Although may mga limitations, for example, one limitation is uh, for uh, public safety and public health.
Mm.
Yan, uh, during the pandemic, 'di ba, limited lang ang
Oo,
Yeah, oo eh.
ang pag-travel natin
mga lugar na pwedeng puntahan.
Mhm.
sa kung saang lugar pwedeng pumunta. Tapos meron pa tayong mga kailangang mga uh, medical certificates na nagsasa oh,
Or I Ds.
Or barangay, oo, clearance something, oo.
yes, the I Ds and clearances. Pero during that time lang yon. So hindi kasama doon yung pagbabawal na magpunta sa isang lugar just because you were declared by that certain L G U that you are a
Correct.
Persona.
Persona non grata.
persona non grata. Yes, correct. So hindi siya kasama doon sa mga exemptions. And wala naman talagang batas na nag-govern for that one. Since sabi ko nga, it's just a resolution. So, ano bang resolution?
Mm.
Ano lang yan eh? Ah, it's merely symbolic.
Yeah.
Yes, it's a, ano, political statement sa madaling sabi. Political statement lang yan ng ating L G U.
Mm.
So, mas mataas pa rin yung existing laws na nagpoprotekta sa atin sa pagpili sa kung saan natin gustong tumira. Kasi yung iba, baka na-declare sila persona non grata, doon pala sila nakatira.
Paano yun?
Okay.
Oo nga.
Paano pala yun, attorney?
Paano yung pag ganun?
If they they own a land in that space?
Yes, if they own a land, for example, uh, mayroon silang house and lot doon or mayroon silang business and uh, unfortunately, meron silang nagawa that offended the feelings ng ating local government, ng community, and they were declared as persona non grata.
Community.
Hindi naman ito uh, blanket para pagbawalan sila na pumunta sa kanilang property, sa kanilang tahanan o sa kanilang business. Kasi nga, protektado ng batas yan.
Mm-hmm.
So, po pwede, anytime po pwede. So, walang limitation yon. So, an- kung tatanungin natin, kung gano'n naman pala, attorney, wala naman palang limitation.
Parang wala naman mangyayari sa
Oo, walang mangyayari.
Yes, so mere expression of feelings lang naman
kanila. Parang ganon.
Mm.
pala yan. Declaration of opinion lang naman pala yan. Ano ba ang magiging implikasyon noon sa isang individual na na-declare as persona non grata?
Oo.
Kasi wala naman siya legal implication eh.
Correct.
Yes. So, saan papasok yon? Sa mga social consequences. Yan, di ba? May mga social consequences and merong mga emotional impact
Reputation.
Mm.
against doon sa taong nadeklara as persona non grata. For example, uh, yun na lang kahihiyan na ma-declare as a unwelcome person into a certain place.
Mhm.
Number two, kasi po pwedeng yung social consequences, no? Number one is, for example, sa mga artista or sa mga kilalang personalidad, mga vloggers, ganyan.
Mhm.
Um, sometimes they have these events on that place. So possible na hindi na sila masuportahan or hindi na sila ma-invite or uh, wala na silang pagdausan ng event na yun kasi wala nang gustong tumanggap sa kanila on that certain place.
True. Yeah.
Sabihin naman natin na meron silang existing businesses. Maaaring ang social consequence ay hindi na masuportahan ang business mo.
'Di ba? Kasi you were no longer welcomed on their place.
Siyempre, oo.
So, ganon. Kung politiko, politiko ka naman, na-declare ka as persona non grata, ah, yes, good luck.
Good luck. <laughs> Diba?
Eh, yun ang mga ano nun, mga consequences baka. Baka lang hindi ka na manalo or what. So, ganon.
Attorney, ito ba ay habang buhay ba? Or meron bang mga ganito na temporary?
Meron bang limit yan?
Okay, so itong pag-issue ng resolution ng ating sanggunian, ah, I've read some of it. Wala naman siyang deadline talaga or wala siyang limitation, wala siyang expiration date.
Mhm.
So, kung ganoon ang inisyu nila na resolution, most probably this is lifetime.
Mhm.
Mm-hmm.
So, ano ba ang ibig sabihin lifetime ikaw ay unwelcome na on that place? Ano ba ang mga steps na pwede mong gawin para ma-lift itong pag-declare sa'yo as uh, persona non grata? Possibly you can appeal to the City Hall.
Mhm.
O yan, patulong tayo kay Mayor or <laughs> mag-apela tayo dun sa pagdeklara sa'yo ng sanggunian, di ba?
So, pwede umapila?
Pwede naman, wala, wala, ah, there are no, ano eh, ah, hard or fast rules na nag-govern dyan kasi nga hindi, wala naman siyang legal implication eh. So, po pwede, walang limitation yan. So, you can appeal, ah, pwede rin siguro mag-public <laughs> apology ka na lang kung meron
Ay, oo nga
Oh, yung iba, ganun
ka talaga.
pala, isa pa din yun, di
ginagawa.
Mm-mm.
ba? Kapag nag-public apology, what is the effect?
Mawawalang bisa na ba yung persona non grata?
Wala naman mawala. I mean,
Oo, ah, there's a possibility. There's a possibility na baka makita ng L G U ang sincerity mo na humingi ka ng apology sa kanila, mm.
oh, malift?
nag-apologize ka siguro in public. Baka naman, baka naman out of their good <laughs> conscience siguro, i-lift nila. Pero ah, as of this moment, wala pa akong narinig na na-lift itong gantong ano.
I wanted to ask nga si attorney eh, kung meron ba na nag-appeal na before, na tapos, di ba?
Oo. Parang wala pa, pa oh, not on my knowledge, wala pa ako nabalitaan na gano'n na nag-appeal sila and
Mm-hmm.
Mhm. Na-lift.
eventually na-lift itong pag-declare sa kanila na as person, yes.
Parang hindi, di ba? Kasi at the same time, na, na-deklara ka na. So, yung na-appeal mo pa, parang, oo, if you do that pa, it's like, parang
Wala na, andun na.
Oo, oo.
pa-worsen na pa-worsen lang yung sitwasyon for me, ah.
Mm, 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 yes.
Eh, eto naman, attorney, halimbawa yung sinabi mo kanina, celebrities or halimbawa meron siyang business doon or may property siya doon.
Mm.
Ngayon, di ba sabi nga nila kapag na persona non grata ka, medyo mahihirapan ka na sa permits or
Yes,
Ah,
clearances.
yes.
yes.
Halimbawa, eh talagang pinahihirapan itong tao na to.
Mm.
Talagang hinaharap niya kasi kailangan niya ng permits or clearances.
Oo.
Anong pwede niyang gawin?
Ah, pupuwede na itong pumasok sa ibang mga batas, 'di ba?
Yon.
Kasi meron tayong local government code. So, hindi naman po pwede na gigipitin ka
Mm-hmm.
Mhm.
ng ating, for example, ng municipality or ating city hall kasi nga ah, meron ka namang karapatang pantao. So, pwede siguro na ma- Ma-file siya before the proper uh, offices. Like for example, if you want to file an administrative case, kung ayaw talagang asikasuhin yung mga gusto mong asikasuhin dito sa L G U na to, po pwede naman. So may mga recourses ka. You can file before the Office of the Ombudsman or sa Sangguniang Panlalawigan siguro, kung, kung saan siya papasok na kaso, ganon. Madami eh. Ah, it can fall on administrative, pwede ring civil, pwede ring on a criminal aspect. Ayun. So may mga recourses naman.
Et, ito ay sa L G U lang or pwede sa organization, sa barangay?
Um, I personally never heard na nag-declare ang isang barangay ng persona non grata.
Persona non grata.
Pero since there are no ano naman eh, ah, governing law about this talaga, possible naman kung gugustuhin siguro ng barangay or this certain organization, wala naman nagbabawal sa kanila. But in practice talaga, in reality, mga local government units ang nag-i-issue nito.
L G Us. Kasi pag naapektuhan na yung isang barangay, parang feeling ng L G U, buong community na to eh. So dito
Yes,
Kaya nga.
ka na talaga bawal.
oo. Mm, mm, mm,
Hindi ba?
Mm-mm.
mm.
Ito naman, girls.
Mm-hmm.
Girls! <laughs> Attorney and Emma. May mga katanungan ng mga netizens natin.
Mm.
So, tingnan muna natin ang ating second question ng ating netizens. Lalabas yata sa L E D. Yan. Tingnan natin.
Patingin nga ang...
Ayun.
Ayun. Hello, attorney.
Hello, attorney.
Pwede bang idemanda ang nagdeklara ng persona non grata lalo na kung hindi naman katanggap-tanggap ang dahilan?
Yes, ah, ang sagot natin dyan ay pwedeng-pwede. Kung sa tingin nitong taong na-declare as persona non grata, ah, natapakan talaga ang mga karapatan niya bilang isang individual sa pagdeklara sa kanya as ah, unwelcome person, tulad nga nung nabanggit natin kanina, po pwede naman po, may mga ah, legal remedies naman tayo dyan. So, yun nga, pipili kayo if, if talagang ang epekto sa'yo, hindi ka na nila ina-assist, di ba? Or dineclare ka nila, wala namang grounds. You believe na wala namang grounds. Hindi ka naman naka-offend ng feelings of anybody or to the community. Um, yun, number one is you can appeal, po pwede. Number two is you can file an action against uh, dito sa mga public officials na ito. Uh, it can be administrative, it can be criminal. Oh, magpa-assist po tayo sa mga nakakaalam ng batas kung saan po pwedeng pumasok doon.
Yun.
Okay, meron pa ba?
Okay.
Meron pa isa.
Last.
From our netizen, ang sabi niya ay, Attorney, ask ko lang po kung may property sa lugar ang taong na persona non grata. Sapat na bang dahilan ito para malaya siyang bisitahin ang kanyang property?
Yes, pa, ah, napag-usapan
Yung parang
Ayan, napag-usapan
na natin to kanina.
kanina, no?
natin na yan.
Oo.
Yes, oo.
Oo.
If you ha, wag po tayong matatakot kung tayo ay, wag naman sana, <laughs> pero kung dumating ang pagkakataon na ma-declare ang isang owner ng property as a unwelcome person, persona non
Persona.
Mm-hmm.
grata dito sa city or municipality na ito, huwag pong matatakot na pumunta dun sa lugar na yon dahil wala pong batas na nagbabawal na siya ay tumapak dito sa certain ah, area na ito.
Mm-hmm. Correct.
So kung may property siya doon, um, anytime, anytime po ay po pwede siyang pumunta, pwede niyang bisitahin, pwede siyang manirahan doon dahil protektado po ito ng ating konstitusyon.
Mm-hmm. Thank you, Attorney. Any additional advice na maibibigay mo sa ating mga kada?
Ah, siguro po sa ating mga kada, especially those of ah, mga public figures, baka po pwede po na tayo ay maging conscious sometimes sa pagbibitaw ng mga salita or actions when we are in a different ah, city or municipality, hindi naman tayo taga doon, meron po silang mga customs, traditions, mga ah, na kailangan po nating irespeto kasi tayo ay kahit na nasa bansa natin tayo, doon sa lugar na yon somehow dayuhan tayo kung titignan dahil hindi naman tayo lokal doon.
Opo. Mm. Mm-hmm.
So, we need to respect that, always be courteous, and wag po tayong gumawa or pag-isipan natin yung mga bagay na gagawin natin kasi you might be ano along the way ma-declare tayong persona non grata, ang hirap ng maano nun, mawala, nakadikit na sa pangalan mo yon.
True.
Totoo po yan. Parang, yun nga, walang limitation, pero parang panghabang buhay yung effect.
Mm. Oo,
Yeah, yung reputasyon
Di ba?
oo, oo.
mo, yan, mahirap, o, diba?
Mm, it's your yes, reputation.
Kaya, Attorney, meron ka bang social media accounts na pwede mo iwan sa amin?
Yes, um, you can follow me po through my Facebook account, a dot avileslaw. So, if you have any legal concerns, just send me a message. Magre-reply po tayo doon. Tutulungan ko po kayo.
Galing mo talaga mag-explain, attorney.
Sobra.
<laughs> Thank you so much.
Mm-mm. <laughs> Thank you
Okay, thank you so
Thank you po for
po.
much po.
Ang
visiting
Thank you
galing.
Kada Umaga and for your information.
again.
Mga kada, ang persona non grata ay paalala na ang tiwala ng publiko ay makikita po sa respeto at tamang asal. Hindi ito tungkol sa pagiging sikat o makapangyarihan. Sa dulo, ugali pa rin po ang tunay na sukatan ng ating pagkatao. Kailangan po respeto sa lahat, hindi ba? Hi, mga ka-Net twenty-five! This is Emma Tiglao. For more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page.